Sa araw na ito mga syug ay kakwento ko sa inyo yung mga nangyari nga sa photoshoot ng kapatid ko. Dahil alam niyo naman na kapag ka seventh birthday, syempre dapat may picture ka.
Ko. Huy!
Syempre pagkatapos ng vlog na to, ipapakita ko sa inyo lahat ng mga pictures. Bali three thirty na nga kami nagpa-schedule dito mga syug.
Nya. Syug.
Syempre kailangan muna natin ayusin yung ulo ng kapatid ko. Ang plano talaga namin sa buhok niya mga syug ay parang clean bun lang.
Charis.
Medyo marami na kasing anik-anik yung susutin niyang damit.
Ang. Te.
Kailangan medyo simple yung kanyang buhok.
Hok.
Sobrang init, hindi pa man kami umalis, parang nakakauwi ko lang.
Lang.
Mga syug, na dito na nga kami ngayon sa may palengke namin. At bago nga kami pumunta doon sa may photoshoot, syempre bibili muna kami dito ng lobo.
Syempre. To.
Sakto talaga dahil may mga nagtitinda ng ganito dito sa palengke namin. At yata ng mga party needs ay nandito.
Min.
Kadating na nga kami ngayon dito sa may Your Studio dahil alam nyo naman, dyan ako lagi nagpapapicture.
Na.
Ito nga pala to sa may San Antonio, mga syug.
Sure. Pag.
Pagkadating nga namin ay buti na lang, meron pang nakasalang. Akala ko late na kami.
Mi.
Pero bago nga kami isalang mga syug, kailangan muna namin ito lobohin at Diyos ko, wala pala siyang straw sa loob.
Loob.
Pumasok na nga muna kami dito sa may loob dahil mainit talaga sa labas. Diyos ko. Alam nyo ba mga syug, dahil wala ngang straw, buti na lang meron kami nakitang ballpen sa tricycle.
Po. L.
Ginawa namin pang lobo, ang tali-talino talaga namin.
And min.
Finally nga, halos magkabeki na nga tong jowa ko mga syug. Buti na lang ay nalobo namin siya ng maayos.
O, diba?
Sobrang excited na kapatid ko. Paano ba naman kasi napakadami niyang yaya dito. Diba ito yata yung first time na ipapapicture namin siya.
To. Diba?
Diba ito nga yung damit niya mga syug. Kung napanood niyo yung vlog ko na bumili nga kami ng damit niya, ayan na yun. O diba? Sabi ko naman sa inyo, sa picture kami babawi.
Wi.
Bali pasit kanto na lang ang handa niya, at least maganda yung picture niya. Charis! Finally mga syug, kami na nga dito, yung isasalang, o diba? Naman kami gaano katagal naghintay dito.
To.
Itong Your Studio mga syug, alam nyo ba, ang kinuha namin or ang in-avail namin na package ay yung barkada package. Diyos ko, dahil apat-apat nga kami dito.
Age. Ay.
Buti na lang talaga, manang-mana siya sa amin ng ati.
O, diba?
Ang galing niya mag-post. Feel na feel talaga niya yung gown niyang kulambo.
Feels.
Charot! Pero nung seven years old ako mga syug, wala akong ganyan. Kaya kayo ngayon, napakaswerte nyo talaga.
Kaya.
Hindi na nga namin yata siya turuan ng mga post niya.
Hindi.
Alam niya, trending ready siya. Buti na lang talaga mga syug, konti lang yung pagka-tantrums niya at medyo nakokontrol naman namin.
Siya.
Ano ba naman kasi, konting pagod lang, magre-reklamo to.
Min.
Alam nyo din ba mga syug na itong background niya ay pinapalit namin ng color violet dahil yan nga yung bagay sa damit. Sabi ko naman sa inyo, hindi na siya kailangan turuan eh, kaya nakatayo na lang kami dito sa side niya.
Niya. Actually.
Actually, April pa lang nga mga syug, sabi ko ay magpapapicture siya pag birthday niya. Siya pa nga nagtutulak sa akin ay pa-schedule ko na daw siya.
Siya. Ay,
Buti na lang ngayon mga syug, wala na nga akong gaanong ginagawa dahil tapos na nga ang school year.
eh,
Kaya naman na yan, for the go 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 kami. Lahat na yata ng props na nandito mga syug ay pinagagamit namin sa kanya.
lahat. Ay, tin.
Para syempre sulitin natin. Lalo na lahat ng pwedeng post mga syug pinagawa namin sa kanya. Diba?
Nyo.
Katulad ng mako kanyan, kauli me. Kami tatlo mga syug, hindi kami gaano magpicture. Kami tatlo. Ito na yung picture namin na maayos na kaming tatlo ang magkakasama.
Lo.
And after nun mga syug, ay pinapalit naman nga ulit namin itong aming backdrop. Diba?
Aray, may pa-change outfit si madam.
Alam.
Ayan nga ang gusto niya. Gusto daw niya yung dress na yan, flower.
Tandaan
Ko, yan yata yung dress na ayaw kong ibili sa kanya noon. Wala naman ako magagawa. Hindi naman ako yung magsusuot.
picture
Picture na nga muna kami dito tatlo, mga syug. O, diba? Nagputi pa talaga kami.
after
After nga namin mag-picture-picture doon, mga syug, ay binigay na nga muna sa amin itong tablet para daw mag-select kami.
kami.
Syempre, di naman natin maiwasan na magkaroon tayo ng mga epic pictures, lalo na kapag ka self-shoot. Kaya naman siya na din ang pinapili ko ng mga gusto ko.
Niya.
Abangan nyo na lang sa account ng mama ko to. Ipopost niya lahat yan sa birthday ng kapatid ko.
Nagbayad na din
Naman ako dito pagkatapos, mga syug, at ready to go, go, go na nga kami.
naman.
Nagpaalam na din nga muna kami dito kay Ma'am Rosh. Kaya naman sobrang excited talaga namin yan sa mga resulta ng picture ng kapatid ko.
Finally mga
Syug, ito na nga yung mga results ng mga picture ng kapatid ko. Diba, i-post nyo na lang kung nagagandahan at nakukyutan kayo. Charis! Yung ganda talaga niya, manang-mana talaga siya sa akin.
Yes.
<laughs> Charis!
Nap
Napaka-memorable sa kanya niyan ng seventh birthday niya. Kaya naman, dito na nga nagtatapos ang ating video for today. Babush!